Ngayon kumakain, tropa.
Sa katabi ko. Shout out.
Eh, tapos na eh.
Ay.
Yan ang pure gold. Tricycle natin. Sabi naman ah.
Wala pa, oh, ito parang wala, oh.
No?
Magulog.
Sampu, sampu.
Uh, magandang tanghali po sa inyo mga kaibigan. Andito po tayo ngayon sa ano, napasabay tayo sa pagkain sa mga tropa natin sa sa ating ano terminal sa tricycle. At kasalukuyan po, ah, pakain pa lang ako, sila ay patapos na. Kaya medyo nagkakabiruan na uli. Okay mga kaibigan, maraming salamat sa inyo at uh, samahan niyo po uli ako sa pagsubaybay, uh, pag pag-produce uli natin itong video na to. Salamat po mga kaibigan.
May na, sa taas, sa pilahan.
Gal, kalahati pa.
Tara na!
Nga na. Talaga oh. Ang mga hula pasahero eh.
Hoy! Para ka daw mawawala ng pasahero. Magkano sa akin, te?
Rice pa po. Ano nga sir? Ilang rice?
Kalahati, kalahati.
Isa lang.
forty-five.
Gotong Batangas. Uh, oh.
Puro maanghang.
Ay, nasa tayo ko ha. Sa Lamesa.
Diyan pa lang kalahati.
Tsaka, kalahati rito ah.
Ilang kanin mo, kuya?
Kalahati.
Ay, iwan na ako. Oy! Takbo ka na, ma-appendix ka.
Dito, may sikat na vlogger, nililibre niya.
Tayo.
May kanin po.
Sabaw. Ano sabaw mo, kuya?
Okay. Ay, iba tubig yun? Ha? Gaan siya?
Ilang ano? Ilang rice?
Isa't kalahati.
seventy-five.
Uh, tapos na tayong kumain. Kinain natin. Dito na ulit tayo sa ating pilahan. Uh, wala pa rin pasahero. Ah. Ito lang ating pila. Ilan-ilan lang. Abante naman, abante tayo. Uh, paalis na sila. Tayo na susunod. Tayo sa ating ano, terminal. Patuloy tayo at ating kuha-kuha uli tayo ng ating video. Huh! Huh! Muna.
Ah.
Yung sa akin.
One five.
Wala, wala namang bayad magyabang eh. Kami mayabang, niyabangan na natin.
Ah, ayo. Oo. Oh, wala namang bayad eh.
Oo. Ay, isang libo pala ako.
Isang libo.
Alas kwatro.
Alas kwatro.
Oo, pwede yan.
Pwede.
Pwede.
Umuwi ako alas diyes.
Pero pag mga one five,
Pero oras nga ang gagarahin yan?
Umuwi ako alas diyes. Alas sais.
sa size.
Alas sais.
Ah, kapon, alas sais na ako kapon.
Pwede na. Pwede. Kala ko alas nuwebe.
Papunta na yun. Ganun din sa Ganun din, kinabukasan, mabiyahe ko, driver ka pa rin, di ba?
<laughs> Ihinga ka pa nun. <laughs> Oo nga.
Kung saan na kinabukasan, mayaman ka na.
<laughs>
Hindi na na iba, mayaman na, mayaman. Wala na, last na si Carlos. Ito last. Ito, una, una sa ganyan. Tama yung pinasok mo, sunod ka sa akin. Tama yung pinasok niya, sunod sa akin.
Wala pa nagbubutaw.
Ah.
Sino nagbutaw? Wala.
Wala pa nga.
Bahala sila sa buhay niya.
Gusto mo na magbayad agad ng butaw?
Oo, kasi
Pag may butaw, hindi ka naman magbayad.
Oo nga.
December.
Kunyari nahanap pag wala.
Yung pag walang, walang butaw, hinahanap mo.
Nahanap pag wala.
Oo.
Kasi mabutan
Pag
Hindi na aakyat.
mo
nandyan na, wala na.
Pagtingin, uy, may butaw, hindi na aakyat. Pagtingin ko, sabihin, mahaba sa taas.
<laughs> Mababa sa taas. <laughs>
Mahaba ang butaw sa taas.
Mahaba. Ma, mama, maisip pa ito kasi madating na si
Taas talaga.
Anong oras pa lang eh?
Mami. Magdating si Mami.
Hindi, umuwi ako quarter to ten. Bumalik ako alas, alas onse.
Hmm.
Kasi pag uwi ako ng alas dose, babalik ako alauna, ang dami na. Nakuha ko ng style nito.
Dami na, oh.
Nakuha ko ng style nito eh.
Ah.
Nakuha ko ng style nito eh. <laughs> Kaya, alas ka. Ka ba? Tapos umuwi ka. Alas diyes na ako, uwi ka. Hindi pa kaya, alanganin.
Ah, kaya natin sunod. Tayo ngayon sa ano, loob ng Pure World. Loob tayo.
Palabas, palabas na tayo. Kunin na lang natin yung A T M. Napakainit talaga. Init. Makulimlim na eh. Mainit pa rin, no? Grabe. Tayo sa palang. Let's go! Palabas tayo ng ano, Quiapo. Tayo na. Tayo, papasok tayo sa ating pilahan.
Tayo sa pila natin. Nandito na tayo. Ating pilahan uli. Ayan. Ano, haba na naman ang pila.
Pagka D C, wala oh. Ayan oh. Nagulog pa ako D C, wala.
Hina talaga eh, no?
Wala. Wala, wala pang ano.
Ah, lalo ngayon Sabado. Ah, lalo ngayon Sabado.
Oh. Traffic pa.
Hmm. Putang ina mo.
May meeting. Hindi ko alam kung pag-usapan. Puta ko, sayang yung allowance.
Hmm.
Sayang yung allowance, kung hindi ka pupunta, wala kang allowance.
Hmm.
Hindi ka doon ka lang nakatayo, mag-iisa na, bahala na sila sa tao. Pagkatapos, oh, meron nga three hundred allowance. Ay, wow, ba naman.
Abante tayo.
Ang init, naluluto na maigit. Trapal eh.
Gato, himas na naman.
Alin?
Abante lang, himas na.
Panghimas.
Nakakatulog na.
Tulugan na. Tulugan na. <laughs> Hu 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 hu. Hmm. Napon. Dito ulit tayo sa ano, timpilan ay biyahe uli. Karating lang natin dito. Tingnan natin kung na dilubyo tong aming pilahan. Ang dami natanggal na bubong. Yan o. Tanggal ng bagyo. Ay, apa. Takbo pala. Oo. Ah, nakasimangot ka?
Walang ano yan.
Nakasimangot ka ba?
Matumal. Hindi, normal na yan.
Ha?
Normal na.
<laughs> Normal na. Tangina yan, nangalahati, puta. <laughs> Ano tayo dito? Ang lakas pala ng hampas, ano?
Mahina lang, hindi nga naputol yung mga anong yan, oh, puno.
Ay, yung tarpaulin lang talaga madadali kasi ano yun.
Napakaliit ng ano niyan, puno.
Ah. Ayun.
Alin?
Yung mga yon?
Oo.
Talagang hindi makakain dahil nagbebent talaga yon. Hindi kagaya ng mga ano yan, nyug. Yumuyuko talaga yan. <laughs> Eto ka mo.
Yan, hindi rin ano.
Eh, malakas yan eh. Ano yan eh. Hindi naman ano yan eh. Parang yung, yung ano, nakatanim doon sa Saudi. Di ba? Yan yun. Asan na yung mga tarpaulin? Hindi na nakita yung tarpaulin.
Tarpaulin.
Hindi yung mga lona.
Ayun, tinanggal. Sa gilid.
Kapunit-punit.
Tinanggal. Paparating pa lang yung hangin, tinanggal na nila.
Ah, but, oo, buti, buti. Oo. Pala, tinanggal pala yung tarpaulin. Ay, yung ano, lona. Lona. Yeah. Bago pa lang dumating yung malakas na hangin. Bagyo.
Ayun. Ah, uh, pasahero.
Sa amin, bago sa amin eh.
Ano? Ah. Mahirap daw sa buhay, mahirap pero pero painom-inom ano.
Ano, kailangan ng magic tulak? Oo. O lipat? May dalawa pang choice. Lipat o tulak. Yun ang choice, di ba?
Lipat o tulak, lipat o tulak.
Lipat o tulak.
<laughs>
Sunod, phase three!
Lipat o tulak ang putang.
Phase three, kayo na, wala nang iba. Main road pwede? Good! Phase two, main road!
Ayun na.
Eh, yan, napakadaming tao! Primera, aandar sa primera. Segunda, andar yun. Nakakatuwa ang tropa. Umandar pa. Hindi nga andar. Ha? Yan ang andar ng primera. Umandar? Andar na. Ano, ayos na?
Ayos na! Ayos talaga pa pa rin. May gasolina na eh, putang ina niya. Overfuel na yun.
Ano, may gasolina? Sana hindi lighter ako.
Andar ng primera yun.
So hanggang dito lang muna tayo mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye bye.